Halika ni nene. Dito na. Dini na nak. Dali. Come. Dali. Dali, sabay kayo ni Bunso. Ha? Sabay kayo Bunso pa, bebe. Dali. Dali, nga. Pa, bebe. Dito. Ha, dali. Ikaw, dali, lalapit dito, dali. Come. Kuya Oreo, dali. Ang Kuya Oreo ko ayaw humiga. Higa daw, nanak. Dali na, higa daw. Higa daw, dali. Pabebe na ngayon eh. Dali. Tapos matutulog na tayo, ha? Para mamayang gabi, meron tayong paglaban sa puyat. Daw. Hmm? Eh. Ay, sus, napakatahimik naman ng anak kong yan. Napakabait talaga ng Kuya Oreo kong yan. Bait-bait talaga yan. Hmm, bait-bait talaga yan. Ang bunso, oh. Ang bunso, oh. Ang bunso, oh.